Yeah, buddy, Respi Show! Uh, This is Harold Respicio, and this is the Respi Show! Today is September fifth, just before lunch. Um, si Alice Guo, uh, yesterday, uh, before yesterday, midnight sa Indonesia, nahuli na siya at last! And today, pag-uusapan natin uh, paano ba makaiwas sa mga itong persecution, political persecution, or prosecution dito sa Philippines. And kapag gusto mong mawala yung presence mo dito sa mundong ito at hindi ka mahuli, anong magandang technique tulad ng uh, gustong gawin ni uh, ni uh, si uh, sino na naman yun, si uh, yep, yung leader ng Al-Qaeda before, nahuli siya pero uh, may intention siyang mag-disappear. And then uh, ma makakawala pa ba si Alice Guo ngayon ulit? Yeah, buddy. Alright, si Alice Guo, uh, the night before uh, yesterday, uh, just past midnight ata or before midnight sa Indonesia, ay nahuli na si, nahuli na si Alice Guo. Uh, nakita daw siyang uh, nandun lang sa Indonesia, papalit-palit ng hotel. And then nagtatagal lang siya one or two nights kada hotel and then nahuli siya. What, bro? Uh, once na ikaw ay target ng political uh, persecution dito sa Philippines, tama man o hindi, might as well mag-disappear ka na lang, alright? And sabi nga ng C I A, kapag gusto mong mag-disappear, dapat wag na wag na wag ka nang mag-transact sa totoong buhay, yung usual na pakikipag-transact dito sa mundong ito kung gusto mong mawala. Ibig sabihin, huwag kang gumamit ng cellphone, huwag kang pumunta sa mga commercial establishments. In other words, maggala-gala ka lang sa labas. Dapat wala kang transaction, anything digital or written, kung gusto mong mawala sa mundong ito. Yun yung pagkakamali ni Alice Guo. Kaya siya nahuli. Feeling niya, akala niya siguro makakaiwas siya. Eh, log in ka ng log in sa mga hotel eh. Parati kang nag-check-in kaya mahuli ka. Ang technique dyan, kung gusto mong hindi mahuli kapag hinahanap ka anywhere in this world, itapon mo lahat ng cellphone mo, itapon mo lahat ng documents mo. As a matter of fact, itapon mo lahat ng gamit mo. Huwag kang pumunta sa kahit na anong bahay, huwag kang pumunta sa kahit na anong hotel. Maggala-gala ka na lang dyan sa lansangan. Promise, wala kang maiiwan na trace about sa sarili mo. Therefore, hindi ka mahuhuli. As a matter of fact, nung nahuli si uh, yung leader ng Al-Qaeda before, si uh, Osama Bin Laden, actually prepared siya para dyan. Nung nahuli siya, nakita yung damit niya, sa seams ng damit niya, merong nakaipit na pera doon para just in case, kapag mawala siya at mahuli siya, wala siyang dala. Meron siyang dalang pera na gastusin kahit maggala-gala lang siya. Anywhere sa Pakistan or sa Afghanistan or anywhere in the world, meron siyang sariling perang dala, maggala-gala siya, mawawala siya at hindi siya mahanap. And yung nakitang pera doon sa loob ng seams ng kanyang damit ay in U S dollars. So dapat ganun din ang ginawa ni Alice Guo kung gusto niyang mawala sa mundong ito at hindi sana siya nahanap. Ang dapat niyang ginawa ay Dapat never siyang nagtransact sa kahit na anong bahay o establishment o kahit saan anywhere sa mundong ito. At meron lang dapat siyang dalang cash at walang documents. At uh, pagala-gala lang siya anywhere para hindi sana siya nahuli. Yun ang technique. At yun ang kailangan mong gawin kapag ikaw ay target ng uh, pag-hunting ng Philippine government sa Philippines. Once ikaw ay naging target niyan, mahirap na talagang makawala. Meron tayong mga examples niyan in the past. Meron mga nakalusot at meron mga hindi nakalusot. Ang example ng mga taong nakaiwas ng mga political persecution in the past at sobrang galing ng implementation ay si Panfilo Lacson. Naalala nyo noon, senator na siya. Years ago, senator na siya. Sikat na siyang senator. Ilang beses na rin siyang tumakbo ng president by the time. Pero target pa rin siya ng prosecution dahil sa ginawa niyang uh, something uh, nung pulis pa siya. And ginawa siyang wanted at may warrant para sa kanyang arrest. Bigla siyang nawala. Bigla siyang nawala sa mundong ito. Hindi siya nahanap. Humingi siya ng tulong sa kanilang sa kanyang mga brad galing sa P N A, P M A, tapos uh, hinarbor siya. Binigyan siya ng safe harbor. Hindi siya nakita anywhere. And then pinalamig niya lang yung situation hanggang lumamig na. Hindi na siya mainit, hindi na siya mainit sa balita, hindi na siya mainit, pinag-iinitan ng mga nasa pwesto. Sa matter of fact, wala na yung mga tao sa pwesto. And then siya kasi bumalik. And then bumalik siya with open arms. Biglang magically, nawala yung kanyang tao. Nawala yung kanyang mga kaso. So uh, sa tingin ko, yun yung uh, pinakamagandang implementation kung ikaw ay target ng political uh, persecution dito sa Philippines. Ang pinakaminalas about dyan ay si Leila de Lima, right? Nung panahon ni Duterte, target ng political persecution si Leila de Lima, na-aresto dahil daw uh, nang, naka-receive siya ng bribe mula sa mga drug uh, dealers noon. So uh, uh, naglanguish siya sa prison o sa jail ng napakatagal, malas. Tumanda na siya, nag-lose na siya ng weight, ang dami ng taon nang nawala sa buhay niya. Sorry, nakalabas pa siya. Uh, sorry. And then eventually nakalabas rin siya. Ang pinakamalas din dyan, yung mga uh, malas na malas ay uh, si Napoles noon. Naalala ninyo, pinag-initan din si Napoles nung uh, panahon ni PNoy. Well, tama naman, right? So uh, siya kasi yung uh, reyna ng, uh, pang, uh, ng corruption dito sa Philippines. So kumuha siya ng isang prominent na lawyer. And then akala nila makakalusot nila kasi yung prominent na lawyer na yun ay uh, may connection sa administration. Ang kapal ng muka, sinamahan pa si Napoles, binisita pa si PNoy personally sa sa personally kinausap, baka magawan ng paraan kasi magbabarkada lang naman silang nagkukorupsyon na noon, bakit siya tinitira? And then, well, syempre, eh, yung mood ng bansa noon ay hindi siya patatawarin. Kaya sorry ka na lang. The next day or the following days, na aresto siya hanggang ngayon, Wala. Nasa kulungan pa rin ata. I don't think makakalabas pa siya ever. That is why, kapag target ka ng macro, nationwide, political persecution sa Philippines, wisest talaga na mag-disappear ka na sa mundong ito at wag na wag na wag kang magpakita. At ang example niya ay si Panfilo Lacson before na nag-survive at uh, pinahupan niya na lang yung issue na wala na sa pwesto yung lumalaban sa kanya kaya siya bumalik. Medyo minalas si Leila de Lima, malas na malas si Napoles, si Teves ngayon nasa labas pa rin ng bansa. Once bumalik yan sa Pilipinas, hindi na rin yan makakaalis sa bansa, hindi na rin yan makakaalis sa kulungan. Kaya might as well mag-disappear ka na rin, sir. Si Quiboloy, yun, yun rin ang ginagawa niya ngayon. Feeling ko, alam niya na ganun talaga ang nangyayari. Kaya, ayaw niyang magpahuli. Once mahuli ka, sir, baka hindi ka na rin lumabas sa kulungan. So, sorry na lang kay Alice Guo, talagang ganyan ng buhay, tama man o hindi, na ma- managutan siya sa batas. Well, uh, medyo mahina yung kanyang implementation, feeling social pa rin siya, check-in pa rin ng check-in ng ho- sa hotel, kaya nahuli. Kung ayaw mong magpahuli, gusto mo na mag-disappear sa mundong ito, tanggapin mo na nagbago na ang buhay mo once naging target ka ng persecution sa Philippines at hindi na magbabago ang buhay mo, bago gusto mo i-consider na baguhin na ang buhay mo at tanggalin mo na yung past identity mo at i-embrace mo ang iyong bagong identity, itapon mo na lahat. I think yun ang gagawin. Kung uh, Mister Quiboloy, kung gusto mong mangyari yun sa'yo, yun ang gawin mo, mag-disappear ka, itapon mo lahat ng cellphone mo, i-sever mo lahat ng communication mo sa lahat ng friends mo or kaibigan mo or kahit na sinong kakilala mo, itapon mo lahat ng documents mo, maggala, gala, gala ka lang, huwag kang mag-check-in sa hotel, huwag kang bumalik kahit saan, huwag kang pumunta sa commercial establishments, huwag kang pumunta sa lugar na mahahagip ka ng camera, huwag kang gumamit ng kahit na anong electronic document kung ayaw mo magpahuli. Hula ko sa iyo, Mister Quiboloy, kapag mahuhuli ka, mahuhuli ka dahil somehow nag-access ka ng electronic gadgets or pumunta ka sa commercial establishments at nahagip ka, baka mahuli ka. Alright? Yeah, pare! So, ang question din nila na ilan ay, bakit ba kasi nakaalis si uh, Alice Guo noon sa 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 Philippines? Ba't kasi hindi inisyuan ng uh, hold departure order? Wait, wait, wait. Hindi na mahalaga yung hold departure order at the time kasi nga hindi naman siya dumaan sa Bureau of Immigration. Kasi pag dadaan ka sa Bureau of Immigration, i-check nila kung may records ka sa Bureau of Immigration and then kung nasa hold departure order ka, hindi ka palalabasin. Eh siya, hindi siya dumaan doon. Precisely, alam niya na hindi siya palulusutin. Kaya du- du- sumakay na lang siya ng motorboat, lumabas sa Pilipinas. Hindi yan mahalaga. Pero sa para sa mga tao dito sa Philippines na na curious about sa hold departure order, ang batas about sa hold departure order ay kapag may kaso ka sa Philippines at nasa korte na yung kaso mo, korte lang ang pwede mag-issue ng hold departure order.
Kasi siya lang ang pwedeng mag-violate uh, or kahit mag, uh, mag uh, limit ang iyong karapatan na mag-travel sa mundong ito kasi karapatan, meron kang right to travel, pero korte lang ang pwede dahil siya lang ang pwedeng mag-dispense ng due process. Kahit siya lang ang pwede na mag-limit uh, ng uh, karapatan mong mag-travel. Kaya usually nag-issue siya ng hold departure order kapag meron kang uh, risk na umalis sa ibang bansa, ilalagay niya sa Bureau of Immigration, tapos dadaan ka sa Bureau of Immigration, hindi ka makakalabas kasi meron kang hold departure order. Pero mahalaga na gawin yan kapag yung, uh, yung case ay nasa court na. Kapag nasa prosecution pa lang yung case, hindi mo makukuha yung hold departure order kasi wala pa sa court yung case. Kaya bilisan ninyo yung case na umandar pumunta sa korte para makuha ng hold departure order. Pero Attorney Harold Respicio, wala akong hold departure order. Pero somehow, merong tinatawag na hold departure order din na in-issue yung D O J. At meron ding uh, order na, meron ding watchlist order na ginagawa ang Bureau of Immigration kasi somehow na-notify sila na may kaso yung tao, pero walang hold departure order na technical na in-issue yung court. Concerned, makakalabas, pwede ko bang i-argue sa Bureau of Immigration officer na karapatan ko pa rin lumabas dahil ang hold departure order lang ang pwedeng pumigil sa akin na lumabas sa Pilipinas? Well, that is true. Karapatan mo yun. Tama ka dun. Pero sa totoo lang, in practice, malamang hindi ka pa rin niya palalabasin kasi sasabihin niya, eh ma'am, yung pangalan mo nasa watchlist order kahit wala kang hold departure order, tama ka, pero baka madali ako kapag palusutin kita. Magpaalam ka na lang kasi doon sa court kung gusto mong lumabas ng Pilipinas habang may criminal case ka na pending sa criminal court, magpaalam ka, bibigyan ka nila ng uh, permission na lumabas. Every time na may kaso ka at gusto mong lumabas sa Philippines, kapag criminal case yan, paala, parati ka na lang magpaalam sa court. In other words, in theory, kahit pwede kang lumabas ng Philippines, kahit walang hold departure order, kahit dahil karapatan mo yan, uh, karapatan mo yon, alright? Pwede ka dapat lumabas. Pero in practice, baka hindi mo pa rin magawa yung karapatan mo yon kasi nga ayaw madali <laughs> ng Bureau of Immigration kahit, kasi nga linagay ka pa rin sa watchlist order kahit technically pwede ka pa rin dapat lumabas. And then yung D O J naglalagay, naglalabas din ng tinatawag nilang pseudo, pseudo uh, uh, hold departure order kahit hindi naman talaga effective yung order na yon ayon sa batas. Nagkaroon lang ng practice talaga na hindi na naki-question na to dahil sobrang inconvenient magkaso sa Philippines laban sa mga public officials dahil mali itong mga ginagawa nila na ito. Pero mali talaga, may declaration na mali talaga yung ginagawa nila na ito. Pero kapag ginawa nila sa'yo na pinipigilan ka pa rin nilang kanilang lumabas, malamang sobrang inconvenient naman na makipagsagutan sa kanila, eh, ayaw kanilang palabasin. E di sasabihin lang nila sa'yo, eh di kasuhan mo ko, eh mali naman talaga ako eh, pero ayaw ko madali, hindi pa rin kita palalabasin.
Kaya ang uh, pinaka-practical na gawin dyan ay kahit tama ka sana na makalabas ka ng Pilipinas, every time na may criminal case ka, parati kang pumunta sa court at magpaalam ka na kahit wala kang hold departure order, magpaalam ka na gusto mong lumabas sa Philippines at bibigyan ka ng court ng order na pwede kang lumabas sa Philippines at yun na ipakita mo sa Bureau of Immigration, malamang papayagan ka ng Bureau of Immigration na lumabas sa Pilipinas kahit meron ka sa watchlist order ng Bureau of Immigration and kahit na nasa mayroong hold departure order yung D O J na pseudo na hindi naman galing sa court, papayagan ka nun ng Bureau of Immigration. Alright? Yeah, but it, well, thank you everyone for <laughs> watching. And then uh, this has been Attorney Harold Respicio. Kung meron kayong questions about uh, batas or sa current events, i-post nyo lang sa aming mga, ilagay nyo lang sa aming mga videos at try namin sasagutin next time. Abangan nyo lang yung mga videos namin na lumalabas dito sa Facebook page ni Harold Respicio at sa Facebook page ng aming law firm, Respicio and Company Law Firm. Hindi lang si Harold ang lumalabas doon, lumalabas din ang ibang mga lawyers ng uh, Respicio and Company Law Firm para matuto rin kayo sa mas magaling pang mga abogado kaysa kay Harold Respicio. Till next time, folks! See you! See you! See you! All right, this is uh, this has been Attorney Harold Respicio, and this is the Respicio. Yeah, buddy.